Guimba Community Hospital, no, na meron daw libreng serbisyo para sa mga HIV patients bilang paggunita sa World AIDS Day. Sige, Army, at idetalye mo nga itong balita mo tungkol sa libreng serbisyo para sa mga pasyenteng may HIV sa Guimba Community Hospital.
Okay, yes, magandang tanghali, kasamang G, at sa lahat ng ating listeners at viewers sa ating live streaming, no, sa Facebook at YouTube. Aktibong lumalarga ang libreng serbisyo para sa mga pasyente ng Human Immunodeficiency Virus o yung tinatawag na HIV ng Guimba Community Hospital o ng GCH at ng Municipal Health Office ng LGU Guimba bilang paggunita sa World AIDS Day 2024 nitong Disyembre 1, taong kasalukuyan. Bahagi ng pagtataguyod ng adbokasiya at kampanya laban sa sakit na AIDS ang GCH sa pangunguna ng Chief of Hospitals 2 na si Doc Manny Galapon ay nagbukas ng HIV Satellite Treatment Hub, ang Balay Ti Namnama na magbibigay ng libreng serbisyo. Kabilang sa mga ito ang libreng HIV screening, counseling at testing, libreng antiretroviral drugs para sa mga PLHIV o yung people living with HIV, libreng HIV viral load testing, may referrals para sa CD4 count blood test, may libreng HIV pre-exposure prophylaxis sa mga qualified patients, at may libre ding condoms at lubricants. Ayon kay GCH HIV at AIDS Core Team Nurse Joanne Sebastian Vigilia, taon-taon ay tumataas ang bilang ng mga nadadiagnose na may HIV. Tumaas ngayong taon ng nasa 20 hanggang 30% ang naitalang pasyente mula sa taong 2023 ng mga nagpapagamot dito sa bayan ng Guimba. Base naman sa record ng Department of Health Central Luzon Center for Health Development, nasa 1,671 ang HIV cases na naitala sa Nueva Ecija as of December 2023. Ang Guimba Community Hospital ay isa sa limang HIV treatment hubs sa buong lalawigan. Bukas ang clinic mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, at maaari namang magpa-appointment tuwing Sabado at Linggo at sa mga panahon ng holidays. Ang apat na iba pang treatment hubs ay matatagpuan sa Cabanatuan City, kung saan naroon ang dalawang facility, isa sa Talavera at isa sa San Leonardo.
Ang komemorasyon ng World AIDS Day 2024, kasamang G, ay may temang Take the Rights Path, My Health, My Rights. Pangunahing nagsusulong sa karapatan ng lahat na magkaroon ng access sa HIV testing, treatment, at care o pangangalaga. Kasama po dyan ang komprehensibong serbisyong nakatutok sa HIV patients sa mga komunidad. Kasama na dito ang edukasyon, awareness at prevention. At yan ang balita mula dito sa Guimba Community Hospital. Kasamang G, ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagsiserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army. Natanong ko ba sa Guimba Community Hospital kung yung mga nagpapatreat sa kanila ay anong
Age bracket?
Age bracket, yeah. Oo, tapos kung mas marami ba ang lalaki, babae, o LGBTQ, parang gano'n. Para lang meron tayong idea. Kasi alam ko hindi po pwedeng i-disclose yung mga pasyente na yan eh. Pero generally, yung data, ano ang sinasabi ng datos?
Yes. Actually, alam mo, ang meron lang tayo ay yung report from the Department of Health noong June 2023. So wala pang naibigay na resulta or impormasyon sa atin ng GCH pagdating sa ganyan. Kasi nga sabi, yan, bahagi yan ng kanilang confidentiality, ano, protected sila ng batas kaugnay ng HIV patients, kaya hindi siya pwedeng i-reveal. Pero base dun sa reports dito sa Central Luzon, ang age bracket na pinakamarami ay 25 to 34 years old. Yan.
25. So, ibig sabihin, mga working na yan, eh, ano?
Oo, to 34 years old.
Mga working na. Working force na, 25 to 34.
Oo. Yes.
Ano, lalaki, babae?
Hindi pa natin nakuha yung information na yan actually, pero teka, pwede nating i-access yung report na Central ay para sa Central Luzon. Pero tama ka dun, ano, ang mga working na yan. Tapos ang isa sa mga information na nakalap natin ay yan sa yung mga ibang mga pasyente ay tubong Guimba pero sa ibang lugar siya nagtatrabaho. Alam mo yon, sa ibang mga syudad.
Oo, oo, oo.
Pero dito sila, dito,
Ay, ilan nga yung datos doon ng may mga tinitreat na pasyente sa HIV dito ng mga taga-Guimba, yung nasa Guimba, meron?
Ang nakuha lang natin ay percentage increase. Nasa 20 to 30% ang increase from 2023 hanggang 2024.
Oo. Oo, kasi ano yun, eh, kapag naibibigay yung tamang datos, kasi ay, ma-alarm din at makakapagbantay din naman yung mga pamilya, 'di ba?
Oo.
So, gano'n. Kung kasi nga parang gusto ko lang i-ano, eh, gusto ko lang i-verify. May naririnig kasi ako na marami daw sa mga nagtatrabaho sa call center ay, na nagkakaroon ng ganyang HIV ano o mga pasyente sa HIV, call center. Alam naman natin ang call center hindi na lang 'to simpleng call center na parang sa BPO, 'di ba't nagagamit na rin yung call center ngayon sa ano, sa POGO, 'di ba? Oo, sa mga illegal activity.
Oo, Oo.
Yung love, halimbawa, love scam, gano'n or yung human trafficking, oo.
Oo, 'di ba meron nga silang mga areas para diyan.
Hmm. Saka ano, dapat din, ma-ready na rin yung ating kaisipan na matagal ng ano yan, eh, matagal ng problema yung AIDS, HIVs, at natitreat na yan.
Ayan. Mm.
So, kinakailangan kung natitreat yan, hindi na dapat matakot at hindi na dapat ikahiya, 'di ba?
Mm.
Parang noon ikinahiya natin ang merong TB.
Yes. Me mm.
Ikinahiya natin nung araw yung merong, oo.
Kasi ang AIDS is multiple sex
Noon ay kinahihiya noon yung may, yung sakit na yung pag, hindi gumagaling, ano yon? Ketong.
Ah, ketong, oo, oo.
Pero umabot tayo doon sa tinanggap na ng lipunan yung ganyang mga klase ng sakit kasi natitreat na, no?
Iba kasi
Mm.
Oh, although yung HIV ay nakukuha sa mga sexual, oo, multiple sexual,
multiple partner
Partners, oo.
oo, gano'n ano.
na nakakaya.
Oo, actually isa nga yan yung
Mm.
Demographic.
unsafe sex, isa yan dito sa Central Luzon, isa yan sa mga pinaka-major reasons kung bakit nagkakaroon ng HIV ang isang ano.
Mm, mm.
By the way, yung ating male and female, tinatanong mo kanina, mas marami yung lalaki sa mga na-diagnose or mga HIV patients na sa Central Luzon.
Mm, mm. Mm.
In fact, alam mo, ang Central Luzon, pangalawa siya sa pinakamarami.
Sa buong Pilipinas?
Doon sa, oo, sa results ha, based yan doon sa HIV AIDS Art Registry of the Philippines.
Oo. Ngayon yung Nueva Ecija pang-ilan sa Central Luzon?
Ang pinaka-latest na report, Yun, panghuli siya. Actually, yun naman ang magandang balita.
Ah, okey. Mas maliit ang percentage pa 'no?
Number one, oo, number one ang Bulacan.
Oo. Ano pinakamalaki, Bulacan, Pampanga o lahat ng cities na kung saan ay mas urbanized?
Bulacan.
Bulacan.
Bulacan ang pinakamadami sa buong Central Luzon at pangalawa ang Pampanga.
Sunod? Mm. Oo, kasi
Pangatlo, ay hindi, Province of Bulacan has the highest number. Oh, tama. Bulacan ang nauna, pangalawa ang Pampanga, pangatlo ang Nueva Ecija pala. Oh, yun.
Pangatlo 'di hindi panghuli.
Pangatlo pala, hindi siya panghuli, <laughs> sorry.
Pangatlo.
Pito pala, ilan ba tayong ano dito?
Oo.
Sorry. Ilan ba tayong probinsya? Nueva Ecija, Tarlac.
Abe isama mo ang Zambales, sama mo ang Tarlac.
Tarlac, oo, Zambales, oo.
Oo, tapos isama mo ang Bataan.
Aurora. Aurora.
Isinasama pa sa Region 3 ang Aurora. Kasi mas malapit sa atin.
Oo. So, sa pagkakaalam ko, pito tayo.
Didepende yun sa ano, oo. Oo, isinasama ang Aurora. Kasi sa disaster kasama ang Aurora.
Mm.
Ewan ko lang sa health kung ang reporting nila ay Central Luzon din.
Mm.
Sige.
Oo, yon. Eh, dito sa atin, pangatlo ang Nueva Ecija, pero malayo ang bilang natin eh. Sa Bulacan, 4,563 ang cases, no? As of December 2023 yan, ah. Wala pa tayong data na nakukuha for 2024.
Mm. Uy, ala pa, wala masyadong late yung kanilang report.
Mm. Oo, ang Pampanga ay 3,782 cases and Nueva Ecija, 1,671. Dito sa Nueva Ecija, accordingly, based dun sa pakikipagkwentuhan natin dun sa kay Nurse Joanne, parang Cabanatuan ang may pinakamarami na case dito sa ating lalawigan. Ay, sa ating, tama, sa ating lalawigan.
Mm. Yeah.
Hindi pa natin alam kung, hindi pa natin ma-verify kung pang-ilan ang Guimba dyan. Pero sa atin, two digits lang yata dito sa Guimba.
Mm.
Oo.
Oo.
Hindi pa namin.
So ano 'no, may treatment na sila, libreng serbisyo.
O yun, oo.
Pero yung treatment ba na 'yan ay talagang ano na, yung gumagaling o mas na ano, napapatagal lang yung ano, yung kanilang lifespan, gano'n? Kasi yan yung ano, 'di ba?
Parang maintenance eh.
Ah, may maintenance na.
Parang maintenance, oo. And actually, alam mo, yung
Oo.
Pagpapagaling, hindi pa natin yan na-confirm kung meron na bang mga gumaling dito sa bayan ng Guimba. Kailangan pa nating magpalalim pagdating sa statistics, no? Especially dito sa Guimba Community Hospital na isa sa mga treatment hubs nga ng HIV. Pero meron na tayong mga deaths because of HIV, parang apat na katao na yan as of December, as of this year. Pero ever since yan na nagtitreat tayo ng HIV, apat yung namatay. Meron na tayong mortality. Ayun. So, ang importante kasi talaga sa Guimba.
Dito sa yung apat na mortality sa Nueva Ecija?
Sa Guimba.
Ay, sa Guimba. Oo.
Oo.
Grabe, ano.
Ang tawag dito, kaya naman tumutulong tayo sa pagpupuspos nung ano talaga, no, nung information drive pagdating sa ganito.
Oo.
Kasi tama ka doon, na ang nagiging reason kung bakit hindi natin na access or yung karapatan natin na malaman yung ating HIV status ay yung bahagi nun ay talagang yung connotation at yung paningin ng ibang tao, no, kapag ikaw ay may HIV. Kaya naman talagang tinitreat siya with confidentiality pa rin, at kapag ka ikaw ay gustong magpa-test o gustong magpagamot, ang nakakaalam lang niyan ay yung team. For example, sa Guimba Community Hospital at saka yung pharmacy na nag-aabot, nagbibigay ng gamot para dun sa mga, oo, at saka yung patient.
At saka yung patient. Oo.
Kaya, yun, ini-encourage yung mga nakakaramdam. I don't know, yung nakakaramdam, yung may mga, ang tawag dito?
Mahina kasi immune system niyan. Isa yon. Pag humihina immune system, tapos parang ang isang sign niyan ay para kang may yung sakit sa baga, ano nga yun?
At saka alam mo ba,
Ano yung oo, oo, TB.
TB.
Oo, na nilalagnat, tapos on and off na lagnat.
Oo.
Ganon-ganon ang senyales, pero malalaman nila kapag nagpa-test na sila ng HIV.
Oo, pero alam mo, base dun sa pakikipagkwentuhan din natin kay Ma'am, ay, kay Nurse Joanne, meron silang mga automatic na mga tinitest sa HIV. Halimbawa, yung mga pregnant, yung mga buntis. Bahagi ng kanilang check-up ng mga buntis na nagpapa-check up sa GCH ay yung HIV testing. Kasama din dyan yung mga TB patients kasi nga kapag ikaw ay mayroong TB, mahina ang iyong immune system, gaya ng sinabi mo, may possibility na ang the reason kung bakit mahina ang immune system mo ay yung HIV o yung human immunodeficiency virus. Ganon. So, mabilis kang kapitan ng mga sakit.
Yeah.
Meron ding Hepa B screening dyan, saka yung syphilis testing na itetest pagka ikaw ay nagpapa-HIV testing kasi ang dalawa na yan ay parehong sexually transmitted infection din. So, very comprehensive yung ibinibigay ng mga serbisyo pagdating sa mga HIV patients natin. Kasi, syempre, isa sa mga bagay na gusto din natin i-prevent ay yung ibang sakit.
Makahawa.
Hindi, tsaka yung ibang sakit yung ikamatay mo. Pag may HIV ka, possible na ang maging reason ng pagkamatay mo ay ibang sakit din. Kaya, at the same time, tinitreat yung treatment na, ay, tinitreat yung HIV, tinitreat din yung ibang sakit na pwede mong ma-acquire o kailangan malaman kung may sakit ka ng ganon para maisabay o mai-treat din at maiwasan nga yung mortality.
Okay.
Ayun.
Sige. Okay. Okay, maraming salamat, Army, sa iyong balita tungkol dyan sa HIV.
Okay, maraming salamat din at magandang hapon.
Radyo Natin.